So magpapatuloy ang paghihirap nitong Boston Celtics dahil sa ngayon itong si Jaylen Brown ang magiging first option ng Boston Celtics sa susunod na season. Ayon pa mismo kay Jaylen Brown, parang kamatayan daw ang kanilang pagkatalo sa Knicks sa kanilang series. Mataas nga ho ang ekspektasyon sa kanila ngayong noong sila'y nagkampiyon noong nakaraang season ay malakas na malakas sila. Subalit ngayon ay tila wala silang panlaban sa New York Knicks. Ngayon mayroon pa silang malaking pagsubok kung saan si Jayson Tatum ay hindi nila makakasama sa pangkabuang season para sa two thousand twenty-five two thousand twenty-six N B A season. Ibig sabihin niyan ay si Jaylen Brown muna ang kanilang magiging first option. Nagkaroon din naman ng factor sa kanilang pagkatalo itong mahinang performance ni na Derrick White and Jrue Holiday. Sa halftime nga laban sa Knicks, si White two points lamang, Jrue Holiday four points. Kaya ako'y nakakaintindi rin sa pinaplano ni Brad Stevens na siya'y gagawa ng malaking balasahan para sa kanilang lineup sa next season. Oo, magaling sina Derrick White at Jrue Holiday pero so far yung kanilang presensya sa mga importanteng laban laban sa Knicks ay hindi naramdaman. Sila nga sana ang mag-step up dahil wala si Jayson Tatum, ngunit sila'y nabigo. Kahit ganun pa man ang naging resulta ng kanilang performance sa second round laban sa Knicks, inaasahan pa rin naman na maraming magkakaroon ng interest kay Jrue Holiday at kay Derrick White sa trade market. Dahil gusto ng Los Angeles Lakers ng big time na center para kay Austin Reaves, sa ngayon heto ang dalawang opsyon na pwede po nilang pagpilian, si Jarrett Allen ng Cleveland Cavaliers o pwede rin si Jaren Jackson Junior Walang problema yan para sa Lakers, depende rin sa kanilang proposal, depende rin sa kanilang package para ipapadala. Hindi po bobo ang Cavaliers pati itong Memphis Grizzlies na kanilang papakawala na lamang ng basta-basta itong kanilang mga big man na ito. Imagine mga idol ha, itong si Allen at itong si Jaren Jackson Junior ay ang kanilang first option in big man. Kabilang to sa kanilang mga core players sa kani-kanilang mga kupunan. Itong si Reaves, hindi siya star player, hindi siya second option, kundi third option siya. Malaking pagsubok to para sa Lakers mga idol, pero kung kanilang kukunin itong sina Allen at Jaren Jackson Junior, siguradong malaki pa ang kanilang ibibigay na kapalit para sa mga ito. Hindi rin naman sila magsisisi at mabibigo kung ano ang kanilang makukuha kay Allen at kay Jaren Jackson Junior Pero maliban dyan ay marami namang mga available pa na center na pwede po nilang subukan. Isa na nga si DeAndre Ayton na sa ating nakaraang balita ay murang-mura lang at kayang-kaya nilang kunin ng walang masyadong malalaking asset na ipapadala. Para sa inyo, sino kaya ang kukunin ng Lakers? I-comment lang yan.